Yan po ang kalagayan namin, no? <laughs> Nagsiksikan sa isang shop. <laughs>
Nakauwi lamang.
Makauwi lamang sa lakas ng ulan at mga basa na po kami. <laughs>
Nakabasang sisiw.
Nakahanap pala yung content.
Ano? <laughs> Ano? Sarle, nakaupo na lang kay ano. <laughs> Ano ba yung inupuan niya?
Si
Wala. Kalong-kalong na lang pa kami para makauwi na po lang. Makauwi na po. Kasi napakalakas ng ulan. Grabe. Halos bagyo na kamo. Di ba, Waray?
Ay, talaga naman.
<laughs>
Sakripisyo talaga.
Puro kami basa.
Hello.
Tumawag pa ang kanyang
Oh, Macau.
Kaya
Para na po. Nakasakay na akong trese.
Yan.
Na finally.
Oo.
Makakaupo na si Arlene.
Dito sa shortcut dadaan.
Yan, bababa na po si Kuya sa Dream Homes.
Bakit?
Salamat ka, may Dream Homes. Naputol ang dream.
Salamat ka, Arlene. Kung wala, diretso ka, ano, Borlan. Nakakalahati na ang bayad mo.
Bukas na alay ka niyan. Bilisan mo, baka agawan ka pa.
Umatras lang ako konti.
Yes. Di ba?
<laughs> Maagawan pa ng upuan. <laughs>
Ah, mahirap pa ng trace sa baba.
Tuwa. <laughs> Ano ba?
Bagal-bagal ka.
Tapos sasakay, no? <laughs>
Sinabihan na kasi ng driver na ano, walang sasakay ng ano. Ah, sinabi mo na?
Wala nang sasakay na Dream Homes.
Eh, nasaan na siya? Bumaba din? Ah. Uy. Oo.
Naging maayos na po. <laughs> Saglit nga. Di na ma.
Maayos na, maayos na ako po.
Naging maayos na ang pag-upo ni Arlene, no? Tamang-tama na makapagbayad na siya.
Kasi malapit na sa Borland.
Oo, kasi Borlan na. <laughs>
Kaso nakakalungkot, di kami na hindi nakaidlip.
Oh. Oo.
Kaya kaysa naman sa kaysa naman sa maiwan ka dun.
Walang tulog, grabe. Tama. Pero merong naka.
Ayos ka, wala kang sarili shuttle.
<laughs>
Ah,
Ano, ano, waray, ano, waray.
ayos ka dyan.
<laughs> Ay naku, buhay epza. Ah.
Baka gusto mo magbayad sa...
So yun.
<laughs>
Bayad daw po.
Bagtas po yan.
Madi madilim nga lang 'no?
Lagyan mo ng ano.
Eh, di gusto mo liwanag?
Lagyan mo ng ano? Andi sakit sa mata.
<chuckles> Kaga kagaya nung kana dati na ano, sakit sa mata.
Oo.
<laughs>
<laughs> Bulagan ng mata. <laughs>
Ay dati lang siya napaka nung nandun tayo 'di ba, nilagyan ko yung flash napakaliwanag 'no?
Ano, sige na lahat.
Kita lahat tapos sakit naman sa mata kasi malapit tayo.
Oo.
Wala na tuloy si Bibi, nag-resign na.
Si?
Si ano, si Joy. Ah, si ano mm. Si Bebe wala na. Yung doon, yung sa ano ni Sherbet 'no?
Yan na sila. Si Bebe?
Oo. Pero marami akong narinig noon.
Ano na?
Hmm.
Ano yun?
Oh, wala lang.
Na, naka-live ka pa ah.
Sure.
Wala. Like, share, and comment. <laughs>
Nagtanong mga ano nalaman.
Mga marites ka habang nagla-live.
Mama, ipakita.
Naka-live ka eh.
<laughs> Ay, di mo
Mga
Eh ano, i-comment mo daw kay
alam. Parang hindi ka <laughs> I-comment mo.
Mga marites.
<laughs>
Hindi ko alam ni Goring.
Share mo naman yung narinig mo.
Oh, baka parehas sa narinig.
Para.
Pareho lang tayo na narinig, kunwari ka lang.
Di para magkaalaman.
<laughs>
<laughs> Tama lang.
Ibig sabihin, may alam din pala sa Remy.
Kasi may narinig din ako.
Oo.
Ah, oo nga, sana.
<laughs> May narinig din siya. <laughs> Baka anuhin na natin, magmarites na tayo dito.
Magbigay kayo ng clue.
<laughs>
Anong clue?
Malay mo, madagdagan yung kaalaman mo. Yung alam mo, madagdagan pa.
Oo.
Mm. Oh, points din yun.
Tapos bukas andun na tayo sa Buhay epza. <laughs>
Okay lang yan, basta wag lang patay siya.
Oo, hindi lang tayo ano,
Oo.
<laughs>
Okay talaga eh, bubuhay siya ka, buhay ka eh.
Ano?
<laughs>
Oh, buhay ka.
Nahanap mo?
Huwag lang patay.
Oo.
Nahanap mo na?
Tama.
Nahanap mo?
Ano, lakas talaga ng ulan.
Buti na lang medyo na tumilo, oh.
Pagtapos ni Goring, si ano naman si Han.
Sino nang kasunod ngayon?
Hana. Di ba si Hana na ngayon ang bagyo?
Oo. Pero wala sa atin, ah. Pero ang lakas ng ulan.
Mm-hmm.
Hindi nga lang ulan, pati pahangin eh.
Ha?
Pati pahangin, meron.
Oo. Akala mo may bagyo. Parang walang bu walang pasok bukas pa rin ang mga estudyante, hindi makapag-ano.
Malamang Sabado eh. Sabado eh.
Hindi kasi minsan 'pag may wala silang pasok nag-aano sila 'di ba?
Pinapalit.
Oo. Malamang.
Nililipat ng Sabado.
Mm.
Nalimutan ko.
Malamang.
Ano ba?
Nag-aano sila, eh.
Nakakatakot dun yung ano, no, yung mga puno natin kasi
Oo. Tapos baka maano, no?
ang lakas pa ng hangin.
Ay, naalala ko talaga ta sa atin dati, Remy, no? Yung lumipad ang ano ng seven eleven. <laughs>
Ay, oo.
Alin?
Yung ano ng seven eleven dyan sa may Tanza.
Let's go.
Oo.
Nag-main
Dito na ba tayo?
Oo.
gate tayo na, di ba?
Oo. Oo. Yan, bababa.
Si Arlene. Hindi na niyayaya.
Oh, bababa na si Arlene. Iniwanan na.
Hindi na makatayo, ngalay.
Ay, my God. Hindi niya ano, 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 nandito na pala.
Nagborlan na.
Ay,
Nag-enjoy na eh.
Oo.
masama, baka ako din pala, malagpas, no?
Yes.
Paradahan ka na lang. Dagdagan mo ng pamasahe.
<laughs> Para dahil agad.
Dagdagan mo. Add ka na lang ng pamasahe.
Oo, magdagdag. Tapos balik ka na lang din uli. Pagbalik ni Kuya, bumalik ka na lang din.
Pabalik. Bye! Parang ano na lang, ambon-ambon.
Wala na, unti na lang kami. Kaya ilan-ilan na lang kami, oh. Nakababa na sila lahat. Kami na lang ang natira.
Sa pa sa medyas ko.
Tawag ni na.
Ah, tayo baka oh. Mayroon pa dito eh.
Yun, oh, yan, oh. Baha pa, oh. Wala na. Doon lang.
Ah,
Doon, sa may ano na.
bayad po, bayad. Kuya, saan paradahan po yan?